OMG! Ang dami na naman bunga ng talong namin. Oho. Ayan. Ang dami-dami na naman. Ay, loko. Oh my goodness. Ang laki-laki. Ayan oh, nag-itim-itim na naman sila sa kabunga. Pag isang araw hindi makuwaan talaga ng bunga nito, kinabukasan ang dami na naman. Mabilis lang siya. Purya usog, purya usog. Ayun oh. Ayan, ang dami-dami. Ayun oh, ang haba pa. Ang haba pa ng talong. Taling na talingling. Manguha na naman ako nito mamaya kasi ang akin na naman itorta. Fresh na fresh. Ayan oh. Ayan. Ayan siya. Ang dami-dami na namang bunga. Hindi talaga siya nawawala ng bunga nito. Meron na naman siyang bulaklak. Ayan oh, mga fresh na fresh talaga siya. Ito ang pinakamalaki. Ayan oh, nakatago sila. Mayroong baluktot. Ano kasing talong nito? Organic. Organic na talong. Kaya mabilis siya umano. Mabilis siya. Ito. Ayan oh, ang laki. Ayan pa. Ito oh. Sa Saudi kinakain to. Ginagawang salata. Dito, tinatapon lang. Yan oh, alusiman, alusiman, alusiman. Daming bunga. Tapos, nagtanim ako ng ang kangkong namin, oh. Nakaakyat na sa taas yung kangkong. Ang kangkong. Talbos ng kamuti. Ayan, may snake plant ako dito. May snake plant. Magic fruit. Nagtanim ako ng kamot, ng ano. Nagtanim ako ng alugbati. Nilagyan ko ng kural-kural. Sana hindi maano ng manok kasi nung una kong tanim, kinalkal ng manok. Kailangan mayroon siyang bakod-bakod. Yan, nagawa ko ng bakod-bakod niya. Ayan. Pero ayusin ko din yan pa. Temporary lang yan. Nilagyan ko lang ng ano para hindi maanuhan ng manok. Ayan o, tanim ko. Ayan, naglinis ako, nagwalis ako dito. Magic. Ay, daming bunga ng magic fruit, oh.
Daming bunga ng magic fruit. Masarap to eh. Ito oh. Pag kumain ka nito ng maasim, hindi mo maramdaman yung asim. Ayan oh. Ayan. Ayan. Hindi mo maramdaman yung asim nito pag yung kumain ka nito. Magic fruit. Ang daming bunga oh. Papaya dito oh, wala pang bunga. Oh, yes. Ayan. Tanom ako ng alugbati.
Ha?
Alugbati.
Hindi alugbati.
Ah.
Ang tanaw mo?
Oo, ginbutangan ko lang sang kudal-kudal. Ay. Eh, ang alugbati ko dito, ano sang kwan oh. Wala na dahon, ano sang manok.
Uy, kulong ka manok ko.
Ay, butangan ko lang na isang kudal-kudal. Amo na si Saudi, oh, ginakaon tanan ni ha.
Ano na?
Alusiman. Ginakaon tanan ni sa Saudi. Ginahimo tanan ni nga sa salad-salad, diri tana.
Ay, makaon di.
Sa Saudi gani, ginakaon diri tana wala.
Tagas man ang kuan diya, ano?
Damo bunga talong oh, nay. Ang talong oh. Damo-damo gid bunga. Ang talong damo bunga. Daming bunga ng talong. Si Mother Earth. Sinigaan ko to kanina, hindi man maano ng siga kay ang kamuti ko oh. Diligan ko naman to mamaya. Dilig-dilig lang kay mainit. Ang aking kamuti. Dilig-dilig lang. Ayan, walis-walis lang ako dito kanina. Tingin-tingin muna tayo ng isda ni ano. Isda ng pamangkin ko. Yan. Nagbili na naman ng mga bago. Ayan, yan. Orchid. Wala pang bulaklak. Ayan oh, ang bago niyang isda. May bagong isda si ano, si pamangkin. Huwag daw galawin para mas hindi ma-stress. Nai-stress daw pag ginagalaw. Uy, ang ganda ng pula oh. Ayan oh, ayan. Wala yung may-ari, galawin natin.
Be, ano, sinilas mo ni magal ko.
Tulog yung may-ari. Ha?
Sinilas sa iko na yo.
Oh, naputol ah.
Ano, ko ha?
Na ano ha?
Nabugto. Nay mo ang tos magal nga pula. Yang pihak ha.
Be. Ah.
Sabi ko magal.
Ano man yung isda ni Kinit, oh? Nagbili na naman ng bagong isda. Galaw-galawin, wala yung may-ari. Bawal daw galawin, mai-stress. Tulog pa yung may-ari, kaya galawin natin. Para gumalaw-galaw naman yung isda niya. Galaw-galaw lang, galaw-galawin natin para hindi ma... Ayun, oh, maganda. Ha? Mayroon to. Ara, oh, bago. Dakpon ta bala kag ano. Ayun, oh, ganda ray, oh. Ha? Wala yung may-ari, tulog eh. Ha?
Yung manok ni Angga to, tong sulod niya kilampos sa teto, nalupog to, nagluya.
Sino lampos?
Siya man eh, ang balab na karon liyaw.
<laughs> Nga naging lampos na?
Natakaan.
Di lampos. Adi, kawali ang labas niya ni. Mayroong kapayas, mayroong malunggay, may sili, dahon sili. No problem, di katay. Luya-luya ang manok, no problem. Kawali ang katapat, kaldero, papaya, sili. Ha? Wala man kutsinta.
Ha?
Wala kutsinta. Wala daw, wala ang luto. Kaya nga 30 kinuha ko, ha, oh.
Isa-isa kami.
Oh.
Ari tana.
Ayan, oh, bag-o na siya, oh.
Tana dinami isda, oh.
Then?
May maila ko no ta sa lampos na nilupog.
Adi.
<laughs>
Katapat niyan mamaya papaya at saka ano eh, malunggay. O hindi talbos ng kamo.
Man.
Ano ba yung klaseng isda na to? Dupong. <laughs> Ay, color. May isda palang color blue. Yan, isda niya color blue, oh. Ari, nanagmi, oh. Diri lang nagakadto allowance ni Kinit ba? Yung isda-isda nga ni ba? Hindi mo naman makain to. Buti sana kumakain tong isda na to, hindi eh. Dagdag lamok lang dito sa paligid. Oh, ang ganda nila. Mahal daw to eh. Ibibenta niya to. Yan. Wala yung may-ari. Di galawin ko kay. Oh, la, la, la. Nai-stress daw pag ginalaw. Wala yung may-ari. Di galawin.
Bakal na gid ya, di mo. Ano, bakal ang mga isda.
Ay, buntis. Buntis na tong isa, oh, buntis. Tulog yung may-ari, di galawin natin.
Itong tangkal to, ambot yan eh. Makuto ko di doon.
Ayan, oh, wala. Ala, galawin natin, wala yung may-ari. Tulog yung may-ari, kaya, ayan. Para maka-exercise din kayo kahit nasa tubig kayo. Hindi yung puro lang kayo langoy-langoy.
Buti pa yung isda eh. Hindi nawawala ng pagkain oh. Ito maganda. Ang liliit. Ay, nako na lang. Yan, dyan lang napupunta yung allowance. Ako, linis-linis. Talong. Talong. Eh, ang ganda ng bulaklak oh.